Bakit tumataas ang creatinine kahit nag-iingat ka na? Bakit may mga pagkain na akala mong mabuti, pero unti-unting sumisira sa bato? At bakit maraming lolo't lola ang hindi alam ang bagay na ito hanggang sa huli na? Mga mahal naming lolo at lola, may isang katotohanang nakakatakot pero totoo. Hindi lang ang maalat ang nakakasama sa bato. Hindi lang ang matatamis ang nagpapataas ng creatinine, kundi ang siwalan pagkaing araw-araw nating kinakain na tahimik pero siguradong pinapahina ang kidney ng dahan-dahan. Ako po si Doctor Antonio Reyes. Ba ngayong araw, magsasabi po ako ng totoo. At kapag natapos ninyong panoorin ito, maiintindihan nyo kung bakit kahit anong iwas ang gawin, hindi bumababa ang creatinine. Kaya please, manatili po kayo hanggang dulo. Maaaring ito ang video na makakatulong mailigtas ang bato nyo. At kung mahal nyo ang kalusugan, mag-subscribe na po sa ating channel para lagi kayong may gabay. Part one, seven Pagkaing nakakasama sa bato na hindi ninyo alam. Pagkaing uno, sabaw ng buto, lalo na ang buto ng baka. Maraming taon na, karamihan sa mga lolo't lola ay naniniwalang ang sabaw ng buto ay napakabisa para sa katawan. Kapag pagod, nanghihina o bagong galing sa sakit, isang mangkok ng mainit na sabaw ng buto ay parang nagbibigay lakas agad. Pero ang hindi alam ng marami ay hindi ito palaging mabuti, lalo na kung mahina ang bato o mataas ang creatinine. Ang sabaw ng buto, lalo na yung buto ng baka, ay napakataas sa purine. Kapag pumasok ang purine sa katawan, nagiging uric acid ito. Kung malakas pa ang bato, kaya nitong ilabas. Pero kung mahina o may mataas na creatinine, naiipon ng uric acid at nagdudulot ng pamamaga, pananakit ng kasukasuan at higit na trabaho para sa bato. Bukod doon, mataas din ito sa phosphate, isang mineral na mahirap ilabas kapag mahina na ang kidneys. Kapag sumobra ang phosphate, tumataas ang creatinine, namamaga ang paa, sumisikip ang likod, nanghihina ang katawan. Maraming lolo't lola na araw-araw umiinom ng sabaw ng buto, pero hindi nila alam na ito ang dahilan bakit hindi bumababa ang creatinine kahit nag-iingat. Kung gusto pa rin kumain, konti lang ang sabaw, mas kainin ang gulay, at huwag magpakulo ng sobrang tagal. Munting pagbabago, malaking ginhawa para sa bato. Pagkaing duo, mga tuyong pagkain, daing, tuyo, dried pusit, dried shrimp.
Para sa karamihan ng mga nakatatanda, ang mga tuyong pagkain ay ulam ng kabataan. Daing, tuyo, pusit, dried shrimp. Masarap lalo na kapag may mainit na kanin. Pero ang hindi alam ay ito ang isa sa pinakamalupit na kalaban ng bato. Lahat ng tuyong pagkain ay sobrang taas sa asin. Sa proseso ng pagpapatuyo at pag-iimbak, napakaraming asin ang ginagamit. Ibig sabihin, bawat kagat ng tuyo o daing ay katumbas ng ilang kutsarang asin na kailangang i-filter ng bato. Sobra ang asin, nagpapaipon ng tubig, nagpapataas ng blood pressure, pinapahirap ang trabaho ng kidneys. At alam natin, ang mataas na blood pressure ay kilalang pumapatay ng bato ng tahimik. Bukod pa diyan, marami ring preservatives ang mga tuyong pagkain upang tumagal. Ang mga kemikal na ito ay diretso sa bato ang bagsak at lalo pang nagpapabilis ng pagkasira nito. Maraming lolo't lola na kahit isang piraso lang ng tuyo ang kinain, kinabukasan ramdam nila. Mabigat ang katawan, mas kaunti ang ihi, at mas mataas ang creatinine sa check-up. Kung talagang namimiss kumain, hugasan sa maligamgam na tubig ng paulit-ulit, iihaw para mabawas ang alat, at kaunti lang ang kain. Pero kung may high blood, pamamaga, o mataas na creatinine, iwasan ng tuluyan. Pagkaing three, toyo, patis, bagoong, at malalakas na sawsawan anak. Ang alat-alat, kailangan ng sawsawan para sumarap. Karaniwan itong sinasabi ng mga lolo't lola. Totoo naman, talagang sumasarap ang pagkain kapag may sawsawan. Pero ito rin ang madalas na dahilan bakit hindi bumababa ang creatinine. Isang maliit na kutsarita ng toyo, patis o bagoong ay halos katumbas ng isang buong araw ng limitasyon ng asin para sa taong may sakit sa bato. Ibig sabihin, kahit konti lang ang sawsawan, lagpas limit na agad ang asin. Kapag sobra ang asin, naiipon ang tubig, namamaga ang paa, tumataas ang presyon, umaakyat ang creatinine. At ang masama, ang sawsawan ay nakaka-addict. Konting chicha, konting sawsaw, at hindi namamalayan, natatalo na ang bato. Marami ng lolo't lola ang biglang namamaga ang paa, nanlalata, at konti ang ihi, pero hindi alam na ang dahilan ay three pipe dipping lang sa isang kainan. Para makaiwas, gumamit ng diluted sawsawan, haluan ng tubig at kalamansi.
Gamitin ang prutas bilang pampalasa, kamatis, kalamansi, pinya. Unti-unting bawasan ang alat sa loob ng unang linggo, masasanay ka na. Habang kaunti ang sawsawan, mas malakas ang bato. Pagkaing kwatro, paulit-ulit na mantikang pangprito, lalo na mula sa mga kainan, karinderya. May isang lihim sa mga karinderya at fast food na hindi alam ng marami. Ang mantika na gamit nila ay madalas paulit-ulit na pinapainit at ginagamit ng trom hanggang siyete beses. Ito ang dahilan kung bakit ang mga pagkain prito ay isa sa mga pinakamasamang pagkain para sa bato. Kapag paulit-ulit na pinainit ang mantika, nagiging trans fat ito. Isang uri ng taba na nagpapataas ng inflammation, nagpapababa ng daloy ng dugo sa kidneys, nagpapabagal ng filtration, nagtutulak pataas ng creatinine. Kasama pa dito ang mantikang puno ng dumi mula sa dating prito, napakataas na sodium, breadings na humihigop ng mantika, mga sunog-sunog na bahagi na may toxins. Hindi nakakapagtaka kung bakit maraming lolo't lola ang pagkatapos kumain ng fried chicken o lumpia sa karinderya ay nakakaramdam ng init sa katawan, panunuyo ng bibig, pananakit ng likod, mas kaunting pag-ihi. Lahat ito ay senyales na sumisigaw ang bato dahil sa toxins. Ang mas mainam gawin, iwasan ang prito mula sa karinderya. Kung magpiprito sa bahay, bagong mantika lagi. Huwag prito ng sobrang init. Huwag gamitin ang lumang mantika. Simpleng adjustment, pero malaking tulong sa bato. Pagkaing five, mga internal organs, atay, bituka, bagay, isaw. Alam kong maraming lolo't lola ang mahilig sa atay, isaw, bituka, baga, lalo na kapag inihaw o ginisa. Masarap, malasa, mura, pero para sa bato, ito ang pinakamapanganib na pagkain. Una, puno ito ng phosphorus, lampas pa sa normal na karne. Kapag mataas ang phosphorus sa dugo, nahihirapan ang kidneys at mabilis na tumataas ang creatinine. Pangalawa, sobrang taas nito sa purine na nagiging uric acid. Kapag mataas ang uric acid, masakit ang kasukasuan, namamaga ang paa, humihina ang kidneys. Marami ng lolo't lola ang nagsasabi, ba't parang sumakit ang likod ko pagkakain ng isaw? Ba't namaga ang paa ko kinabukasan? Ang kumisagot, Dahil ang internal organs ay napakabigat para sa bato. Kung may mataas na creatinine, high blood, diabetes, o may stage ng C K D, dapat iwasan ng buo ang mga pagkain ito. Kung talagang namimiss, dapat isang kagat lang, hindi regular. Uminom ng maraming maligamgam na tubig pagkatapos. Pero tandaan, ang hindi pagkain ng internal organs ang isa sa pinakamagandang regalo para sa bato. Pagkaing six, instant noodles, mabilis, pero mapaminsala sa bato. Ang instant noodles ay napaka-convenient, mabilis, mura, at madaling ihanda. Pero ito rin ang nangungunang pagkain na nagpapahina ng bato ng maraming seniors. Una sa lahat, ang seasoning packet ay puro asin. Isang paketeng noodles, dalawa hanggang tatlong beses ng limit ng asin para sa may kidney problem. Sobra ang asin, retention ng tubig, pamamaga, pagtaas ng B P, pag-akyat ng creatinine. Pangalawa, ang noodles mismo ay piniprito sa murang mantika bago ipak. Ang mantikang iyon ay nagiging toxins kapag naproseso sa mataas na init at ang bato ang nagfi-filter nito. Pangatlo, napakababa ng fiber ng noodles. Dahil dito, mas madaling maipon ang toxins at mas tinatrabaho ng kidneys ang paglilinis ng katawan. May mga pag-aaral na nagsasabing ang seniors na kumakain ng instant noodles two o three beses kada linggo ay may bilis ng paghina ng bato na doble o triple kumpara sa hindi kumakain. Kung talagang kinakailangan, itapon ang seasoning packet, banlawan ang noodles sa mainit na tubig, samahan ng gulay at itlog, pero pinakamaganda, iwasan hanggat maaari. Pagkaing seven, milk tea at mga inuming nakabote, powdered drinks. Mukhang wala namang kinalaman sa bato ang milk tea at bottled drinks, pero sa katotohanan, sila ang malaking sumisira sa kidneys, lalo na sa may diabetes. Napakataas ng asukal sa milk tea. Kapag umakyat ang asukal sa dugo, nasisira ang maliliit na ugat sa bato at mabilis itong humihina. Marami ng lolo't lola ang uminom ng milk tea at agad nakaramdam ng pan- panghihina, pagkauhaw, pananakit ng ulo. Ito ang senyales na nagpapanik ang bato dahil sa taas ng sugar. Bukod doon, ang creamers at pearls ay may phosphate additives na delikado para sa may C K D. Kapag mataas ang phosphate, mas mabilis ang pagtaas ng creatinine. Hindi rin ligtas ang soft drinks, energy drinks, powdered juices, colored drinks. Dahil puno ito ng preservatives at artificial colors na mabigat para sa kidneys.
Kung may diabetes plus kidney problem, bawal talaga ang milk tea at sweetened drinks. Mas ligtas, mainit na tubig, malabnaw na salabat, tubig na may lemon, konting asukal, buko juice, ando beses lang sa isang linggo. Mga mahal kong lolo at lola, alam niyo po, ang bato ay isa sa mga pinakatahimik na organ ng katawan. Hindi ito sumasakit agad. Hindi ito nagbibigay ng malinaw na babala. Tahimik lang itong nagtitiis. Hanggang sa isang araw, bigla na lang nating mararamdaman na mahina na pala ito. Kung ngayong araw, habang nakikinig kayo, napansin nyo na isa o dalawa sa metos pagkaing nabanggit ko ay madalas nyong kainin, huwag po kayong matakot. Hindi pa huli ang lahat. Ang pinakamahalaga ay kung ano ang gagawin natin mula ngayong araw na ito. Kahit isang maliit na pagbabago lang. Bawasan ang alat, iwas sa prito, huwag uminom ng matatamis, o huwag kumain ng daing araw-araw. Maaari na magbigay ng malaking ginhawa sa bato at makatulong mapababa ang creatinine. Ako po si Doctor Antonio, laging handang magpaliwanag sa inyo ng malinaw, simple, at may pagmamahal. Kung gusto niyo pong ipagpatuloy ko ito at gumawa ng video tungkol sa seven pagkaing mabuti para sa bato, mas kainin, mas bumababa ang creatinine. I-comment nyo lang po ang numero one sa baba. Kung may nais po kayong idagdag, itanong o may napansin sa sarili nyo, mag-iwan lang po kayo ng isang star at uunahin ko kayong sagutin. Mahalaga po sa akin ang bawat komento ng mga lolo't lola dito. At syempre, kung gusto nyo po na mas marami pang seniors sa Pilipinas ang matulungan, huwag kalimutang like, share, at subscribe sa ating channel. Baka ang simpleng pag-share nyo ngayon ay makatulong makaiwas ang isang tao sa dialysis sa hinaharap. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi at sana mas humaba pa ang buhay ng ating mga bato.